Have a good day, guys. So ayan, for today's video, babiyahe kami papuntang Kuala Lumpur. So dadalawin lang namin yung alaga kong isa, guys, kasi doon na nag-aaral sa Kuala Lumpur. Ayan, nakalimutan ko yung pangalan ng school niya. Ano yata yun? Nottingham University. Yun yata. So nasa travel kami, guys. So from Johor to Kuala Lumpur is already around. Tapos, ito yung daanan, guys, dito sa Malaysia. Parang ano siya dyan, guys, eh, parang bundok siya. Tingnan nyo yung mga daanan, mga bundok yan. Tapos, kadalasan dito yung mga kabuhayan nila. Kung sa atin is ano, niyog, diba? Yung makaramihan. Dito may niyog din, pero mas marami yung palm oil, guys. Palm oil yung ano dito nila. Kung baga, dito siguro mura siguro yung oil, no? Di ko lang alam. Pero siguro mas mura yung oil dito kasi ano sila sa palm oil dito. So ayan, nagta-travel na kami. Ang layo pa. Nakatulog ako niyan, guys. Tapos pagmulat ko, malapit na pala kami. So napasarap yung tulog ko at saka yung alaga ko. So ayan, nagvi-video-video lang ako, guys, kasi voice over lang ako kasi hindi ako makapagsalita kasi nasa kotse ako eh. So ayan, parang bukid lang. Pupunta kami probinsya. Parang bukid yung puntahan namin eh. Pero di naman siya totally bukid, guys, kasi malapit lang siya sa Kuala Lumpur. Around 1 hour na lang, Kuala Lumpur na. Pero parang nasa gitna siya ng ano, bundok. Mamaya pakita ko sa inyo yung iba kong vlog. Panoorin nyo na lang. So, eto, traveling muna to papunta sa school ng alaga ko. O diba, ang dami pating unggoy dito. <laughs> Kung sa Pinas maraming unggoy, dito hindi ka maignorante sa unggoy. Ang dami kasi pa ano siya, gubat, parang ano siya, bundok siya. Ang daming kahoy.
So, ayan guys, dito ako nahilo sa paikot-ikot ng amo ko lang yan. Paikot-ikot kasi yung daan. So, ewan ko kung hinahanap nila. So, ayan, nahilo ko konti. Eh, medyo gutom na. Kasi nagkape lang ako umaga. So, ayan, malapit na kami dito. Ito yung pagising ko na nahilo ako. Eh, malapit na pala kami sa school ng alaga. So, ayan guys, ito na yung school ng alaga ko. Grabe ang laki. Ayan oh. Nottingham. Ah, Nottingham. So, yan yung school ng alaga ko. Ang laki guys. Nakastay kasi siya dito. May dorm siya dito. Siyempre, mahal yung babayaran eh. May pera naman sila. Grabe, ang laki ng school. Para ang tahimik. Para kang nasa bukid, makano ka talaga makapag-focus. Pero grabe ang laki dito. Kakatakot din, sobrang tahimik. So, ayan, punta lang kami sa dorm niya. Yan yung dorm niya, oh. Yung sa may purple na yan. So, ayan, nandito na kami, guys. Ewan ko lang kung pwede kami pumasok. Let's see how later kung makapasok kami. Ayan, dyan yung dorm niya. Saan na ba kami nito? Ba't nahuli ito? Ah, ito yung nadaanan namin kanina. So, ayan, binilisan ko na dito guys kasi ano na sa oras. Ang layo ng inikot-ikot namin, sakit sa ulo. Umalis na kami nito, naghanap na yata ng ano, makainan kasi nagutom na.
Dito pala to sa Banggi Avenue. O, di ba ang lawak ng ano? Yan. So, bilisan na natin. Wala na akong masabi. Nag-road trip lang tayo guys. Iro-road trip ko din kayo.